Good morning! Araw po ngayon ng Huwebes at wala po tayong trabaho pa. Mga 3 days na lang magkatrabaho na rin po tayo dahil 1 week po ang bakasyon dito sa Japan. At ngayon, araw ng pagtatapon ng mga, ayan, mga appliances na hindi na ginagamit ng mga sira na. At ito naman po ang battery. Tara, samahan niyo ako. Punta tayo dun sa tapunan ng mga basura. Tara, drive na tayo. Yan, papunta na po tayo doon. Malapit lang din po ito sa aming bahay. Yan, kakaliwa po tayo. Maaga pa lang, mainit na. Sana matapos na po ang summer season at konting lamig naman at hangin. Susunod na po kasi sa summer ay autumn. Ayan, hanggang 8 o'clock po ang tapunan. Sana makaabot pa tayo. Ano oras pa naman din po eh. At hindi pa nga po ako nakapag-coffee. Mamaya na lang po tayo pagdating sa bahay magko-coffee, magbe-breakfast. So ngayon, ito po na po ating gagawin ang ating duty. Ang daily life natin ay weekly life po pala. Ayan, malapit na po tayo. Ayan, nalagay na po natin dito ating airpod at ang battery. Diyan. Diyan na po yan. At ito po mga gamit, oh. Oh, meron pa dito parang printer. Ayan po mga gamit. Meron pang range doon, microwave, at ito pang may organ or piano. Hi guys, ito po ang tapunan ng mga hindi na kailangan ng mga appliances or mga gamit. Ayun, meron nakita pa tayo doon. Plancha. Ito naman ang tinapon ko, ang airpod at ang battery. Ayan, lalagay po natin yung battery dito. Kasi meron po tapunan. Ayan. At dito naman po. Yung mga Ayan. Mga plastic. Tapon po ang basura dyan. Mga battery. Ayan, mayroon pa tayo nakitang organ. May plancha pa. At may microwave pa banda doon. Ayan. Sarado na po natin. Ayan po ang lugar ng tapunan ng mga basura. Buhay Japan! Thank you for watching! At mag-drive na rin po tayo.